What's up mga Dabarkads? What's up mga Dabarkads? What's up mga Dabarkads? What's up mga Dabarkads? Ayun, nandito naman si Tumampos Twins Vlog.
Hi mga Kadabarkads! Ayan, for today's video guys, ayan po yung part two ng ano natin, yung unang premiere natin mga Kadabarkads. Kaya, uy, baka may nakita kayo na hindi ano ha. Ayan, for the, ano, naglalaba po ako ng ano, sapatos. Kasi yung part one ko is naglalaba ako ng mga ano, kumot, kumbaga kumot. Ay, kumot. Or nagbabrush din naman ako doon ng ano, ng mga sapatos dan. Kaya mahaba-haba yung video ko. Ayan, pinuputol-putol ko na lang para may pang-premiere talaga ako, Team Kapuso. Ayan, shoutout po pala sa Team Kapuso nandyan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng Team Kapuso. Especially kay, ano, kay Press, kay Founder, kay Admin Tour, sa lahat ng member, kay, kay Ma'am Christy, kay Baby Sam, kay Ray Marie Vlog, kay Sir Jerry, kay Sir Romel, kay Ma'am Janice, sa mga hindi ko po na-mention, kay Ma'am Milia, kay Ma'am Darwina Salva. Ayan, shout out po pala sa lahat ng Team Kapuso na, na ano, kay Ma'am Dai James, sa lahat po ng hindi ko na-mention, mega mega love shout out po. Ayan, pina-fast forward ko na lang yung ano natin video guys para hindi kayo mabuboringan kasi endo nung pinagagawa ko wala tong mapapala. Pero ayan, pang premiere lang po ito mga Kadabarkads. Kasi ano, marami akong video pero parang tinatamad ako mag-edit. Ay, tinatamad mag-edit. Sana all. Ayan. O diba, wala kayong nakita pero may nakikita akong hindi ano. Ay. Ayan, shoutout po pala sa lahat na nanonood ng ano, ano premiere ko na walang ano, walang kakwentang-kwentang premiere. Pero okay lang yan, at least may premiere. Tapos ay, laban lang tayo sa buhay natin mga kadabar kasi ayan, tignan niyo si ano, si Tumampos Twins na naglalaba. Nagmumuni-muni yarn. Oo, hindi. Nagmumuni-muni yan at kasi ano, ano, parang advance mag-isip si Tumampos Twins Vlog kasi parang gusto niyang ano, fairy tale, fairy tale, sana all fairy tale. Ayan, tapos na, oh, ayan. Tapos ka na ba kambal? Ayan, for the wash-wash na yan siya, ano mga Kadabarkads. Kaya ano, hindi ko na to pahabain yung ano natin, yung voice over, voice over kasi sobrang haba talaga nung ano natin, video. Diba part two na to, part two na to na video, ay, pak na pak. Patay kayo dito. Pero ano, yung ano, yung nagawa ko dito is ano, Ano, naglalaba ako ng mga kumot, unan, tsaka damit namin ni Kambal. Ayan, nilabhan ko. And mabilis lang yan kasi di naman yan madumi. Mm-mm, kasi dito lang ako sa bahay, kaya di, yan, di naman yan madumi. Alam niyo naman, ano, di tayo, ano, hindi tayo lakwat sa na tao. Dito lang sa bahay. Dito lang, muni-muni, nagmumuni-muni, tapos, ayun lang. Ayan, ano, yung part one ko is, ano, nagbabrush lang ako ng mga sapatos tsaka mga sandals. Oo. Ayan. Sorry po talaga sa premiere ko po na walang kakwenta-kwenta. Ayan, shout out po sa lahat ng member ng Team Kapus. Ay, hindi ko na mention si Sir, si Sir Tay, si Tatay Ernie, si Dong, Dong Stigidong. Sino pa? Hindi ko pa na-mention dito. Ayan. Sa hindi ko po na-mention sa mga Team Kapuso po na member, ayan, shout out, shout out po. Mega, mega love shout out po sa lahat. And pagpasensya na yung voice over ni ano, Tumampos Twins Vlog kasi sobrang ingay talaga dito pag umaga, mga kadabarkads. Mas ano, mas maganda mag voice over dito gabi, pero parang tinatamad na ako pag gabi kasi naantok na ako. Alam niyo naman guys, mga kadabarkads, gabi na tayo maakyat sa, sa kwarto natin kasi ano, nagbabantay na tayo ng tindahan ni Mama. For the go, sana all. Sige, ayun mga kadabarkads. Ano, mainit na kasi kaya nagmamadali si ano si Tumampos Twins Vlog mag ano, mag-wash wash, wash wash kako. Ayan, madali lang yan, di naman yan madumi yan, madumi masyado. Pagkatapos niyan, si Tumampos Twins Vlog ay naligo kasi naiinitan. For the go. Sige na po mga kadabarkads, thank you so much po sa walang sawang pagsuporta nyo ni Tumampos Twins Vlog. Ayan, magbakas lang po kayo or mag ano kayo, mag-iwan lang po kayo ng mga comments dyan, ano, comment down below para mabalikan ko po kayo kasi para ano naman, kumbaga makabawi din naman ako. Sana all. Go for the go. Thank you po sa walang sawang pagsuporta niyo Tumampos Twins Vlog. Maraming maraming salamat. Mm, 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 mm. Hindi ko na ito i-voice over ng ano, mataas kasi wala na ako, naubusan na akong ano, naubos na yung bunganga ko, wala na akong madaldal.